Ako si Rica Alonte Mabini ng Kuwait, kaagapay ng serbisyong OFW.
Serbisyong OFW. Narito na ang programang Agapay ng mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa, hatid ng FEBC Radio TV at ng Global Filipino Movement, Serbisyong OFW.
Happy Friday, Kaagapay! Ngayon ay ikatlong Friday ng buwan ng Marso. Good morning, good afternoon, at good evening sa iyong nakikinig sa Middle East countries, Amerika, Europe at sa iba pang bahagi ng Asia. Tayo po ay maglilingkod muli sa ating kababayang OFWs at kanilang pamilya. Samahan mo kami sa kalahating oras ng makabuluhang payo para sa mga overseas Filipino workers. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Herald.
And Melissa Cruz.
At magandang umaga rin sa 1143 DZMR Santiago, Isabela. Happy listening din sa mga nasa 1233 DYVS Bacolod at sa kanilang mga production staff on duty. Naririnig din ang serbisyong OFW sa Pinoy Connection sa ating YouTube channel, FEBC Radio TV. Sana po ay mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at sa cable channel 185 sa Cignal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng GCTV. Halina't samahan niyo kaming maglingkod sa ating mga kababayang Pinoy sa ibayong dagat at sampu ng kanilang mga pamilya dito lang sa Serbisyong OFW, FEBC Radio TV, miyembro ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Mag-abroad ay di biro. Balak na magtrabaho sa ibang bansa, mga negatibo at positibong epekto nito sa buhay mo. Mag-abroad ay di biro.
Mag-abroad ay hindi biro. Ito po ang paulit-ulit namin ipinapaalala sa inyong lahat na dapat po kung tayo ay mag-decide na umalis ng ating bayan upang magtrabaho sa ibang bansa, dapat malaman natin ano ba yung mga pros and cons, ano ba yung mga benefits, ano po ang mga possible challenges. Pero bago po tayo magpatuloy,
Meron po tayong DZAS March theme na ang theme natin ay muling pagsibol or muling pamumunga ng mga mabubuting gawa natin. Sabi po sa Mateo 13:23, ngunit ang mabuting lupang hinasikan ng binhi ay ang mga taong nakikinig sa salita ng Diyos at nakakaunawa nito. Kaya namumunga ito sa kanilang buhay.
alam mo, napakahalaga na ang salita ng Diyos ay maitanim sa ating puso. Hindi kasi sapat na tayong nakikinig lamang, pero nagkakaroon ba ng impact? Ito ba ay tumutubo? Ito ba ay nagmamature? Ito ba ay namumunga? At bilang mga Kristiyano, dapat po may mga nakikita ang mga transformation na nangyayari sa ating buhay. At of course, ang unang nakakapansin ng ating pagbabago ay yung ating mga kasama sa bahay, yung ating sariling pamilya, and the people that we work with.
True.
Mili, ngayon, ano, maraming mga challenges ang kinakaharap, hindi lamang Pilipinas pero ang buong mundo. Ang Europa ay apektado sa nangyayari sa Ukraine at Russia. And at the same time, no, may spillover to all over Europe, maging sa Asia, sa Amerika. At ang presyo ng ano ngayon, ng gasolina, no? Ito yung pinaka-basic, no, na pangangailangan natin at ginagamit natin on a day-to-day basis. Eh talagang paakyat ng paakyat at talagang medyo nahihirapan na ang maraming tao.
Actually, totoo yan, ano, yung mga ibang tao, may na budget naman sila na maayos. Pero ang problema, ngayon, parang hindi na sapat yung budget na yan. I mean, yung, kunyari, if you set aside a certain amount para sa transportation, tapos a certain amount para sa pagkain, ngayon, parang tila lahat tumataas na. Hindi lang gasolina, no? Kasi parang domino effect siya eh. Pag tumaas yung gasolina, tataas na rin ang bilihin. Tataas na rin ang, actually, ewan ko kung may fare increase na, no? Kasi this is all controlled by our government.
May mga request na, may mga petition na na magkaroon ng increase.
Yeah, definitely.
Oo.
So, what we're going to try to tackle right now is paano ba mag-budget? And for me, it took me a while also na matuto kung paano mag-budget, no?
Siguro ano, parang dagdag din, no? Meron mga OFWs din sa Russia. Can you just imagine na yung, siyempre yung currency nila, ito ay bumagsak talaga ng mababa. At ano na kaya ang value ng salapi nila pag pinapadala sa Pilipinas?
Pilipinas.
And at the same time, yung banking system, eh, merong sanction nga yung Russia. So, paano na yon? So, we really have to pray for our kababayan na sila ay nasa Russia. And of course, medyo maganda namang balita ngayon, yung COVID-19 ay mababang mababa na sa Pilipinas, pero ibang bansa medyo mataas pa rin. So, merong mga challenges, may mga blessings. Pero in all days, dapat tayo po ay merong tamang pananaw pagdating sa pananalapi.
Exactly. Ngayon, we say na budget, ang hirap, ang hirap talaga mag-budget. Hindi ko nga ma-budget yung pera ko dahil hindi enough. Ano, pero what does the Bible actually tell us about budgeting? Siguro, Pastor, you've probably given a lot of sermons about this. The very first that I see, of course, is yung sa tithes. Yung marami tayong makitang ways by which we can use our money. Ano? So the first is yung tithes and offerings. The second, The second story that I see is yung kay Joseph, where he became one of the most beloved leaders, where he set aside 20% na when the nation of Egypt was going through years of plenty na sinasabi natin.
True.
Ano. So meron pa bang other ways na the Bible has taught us on how to budget?
Nagkaroon ako ng pag-aaral many years ago regarding sa mga giving sa Bible, ano. At actually, surprisingly, yung giving nila ay hindi 10% lang.
Nalalakihan na nga yung mga iba dito, di ba?
Ang alam natin ito ay 10%, no? Sila ay merong first harvest, sila ay merong poor tithe, may mga festival pa silang binibigay, first fruits and many, many more. And in my own computation, no, hindi naman to yung super scientific, nakikita ko para bang 23.5% yung total giving ng isang typical na Hudyo.
Scientific.
So tayo po, minsan ay nagko-complain pa tayo sa 10%, pero they actually give more. And yet, yung economy ng Diyos ay iba. At kung tayo ay nagbibigay ng faithfully sa Panginoon, God will return it to us na mas maraming beses. And looking at the New Testament, mapapansin natin na ang giving, it went beyond yung tithing. It's all about generosity. Isang simbahan na walang-wala, isang simbahang mahirap, ang sabi ng Bible, they gave beyond their ability to give. Why? Because they gave first themselves to the Lord bago sila nagbigay. So, amazing, ano? Amazing na minsan akala natin ang mga generous ay mayayaman. Pero ako marami akong nakikita na sila ay mahihirap, pero sila ay generous. Pero at the same time, bilang OFW, dapat mayroon din tayong tamang pangunawa dahil you can be very generous pero hindi ka man nag-iipon, eh magkakaproblema ka rin.
That's true. And ano, if we're going to also learn about budgeting, hindi natin, and if we're going to talk about money in the context of being a Christian, ano, hindi talaga natin matatanggal itong giving and generosity and tithes and offerings. Pero paano ba talaga mag-budget? Ngayon, there are many, many ways by which to budget. Siguro, if we count the number of families and we count the number of ways by which they do their budget, kanya-kanyang to each his own, di ba? Si Pastor Harold and myself, we have our own way of budgeting. We have certain rules among ourselves. I think if you're married, it's very important to agree on the negotiables and the non-negotiables. Meron po kami non and above a certain amount, we have to agree on how to spend that. Pero what are the ways by which you can properly budget? And there's a lot. I mean, kung i-Google mo lang ano, yung budgeting. Pero merong isang very popular rule. It's called the 50-30-20. And this is not a Christian rule. Ano? So tayo siguro pwede natin gawing 50-30-10-10. So what does the 50-30-20 rule say? So 50% is for your needs, 30% is for your wants, and 20% is for savings or paying off your debt. So notice it's or yung 20%. Ibig sabihin, baka as long as you are in debt, hindi ka pa siguro makakaipon ng savings kasi mas mataas yung masasave mo paying off your debt. Kasi usually ang mga loans natin, napakataas ng interest, even in the Philippines, that it's wiser to actually pay off your debt than save it. Pero of course, iba naman dito yung emergency fund. So that's kind of easy, ano, to remember. Pero how can we, ano ba, we also have to define ano ba yung needs? Kasi, and this is defined differently also per family. So for you and me, needs are different versus the family na kapitbahay natin, di ba? So, I mean, ikaw, siguro, what do you think of the 50, 30, 20? We go by a different percentage, I know, but this is one of the more popular percentages that we know.
Kasi mahalaga, meron tayong plano eh. Na dapat na tayong plano at ano ba ang ating yung pinaka-nais na ma-achieve, no? Of course, marami sa atin ay we want to have financial freedom. Na tayo ay merong laya pagdating sa pera na hindi tayo yung lumagpas tayo sa isang kahig, isang tuka. And at the same time, lumagpas din tayo doon sa panahon ng pagbilang na wala yung trabaho, medyo okay pa rin yung mag-fold na tayo. We would like to go beyond that. And at the same time, ang nais din natin yung pinaka yung financial freedom na tayo ay kahit wala ng trabaho, okay na tayo, yung lifestyle na gusto natin ay na-achieve natin. At the next one, of course, yung life of generosity. Sa akin, ito ay napakahalaga. So dapat meron tayong diskarte. And siguro before you continue, Millie, ano, just to share with you, no, some thoughts na ginagawa namin ni Millie, yung rules namin ay kung meron mga major na kaming gagastusin, dapat po kami ay in agreement. Kung kami ay hindi in agreement, hindi pwedeng ipilit ng isa. Pangalawa, ang napag-usapan din po namin ay hindi kami magpapautang. And you will be surprised, ha? Hindi kayo nagpapautang? Yes. Kasi po, ang daming relationships nasisira dahil po sa utangan. Maraming tao pwede makigamit ng credit card mo, pero isang taon na, dalawang taon na, hindi pa rin nababayaran.
Exactly.
We have decided, kami po ay willing magbigay ng medyo, kahit may konting aray, pero maluwag sa puso, pero hindi po pautang.
Kami po ay nagbibigay. Kahit kamag-anak, no? Minsan ang hirap-hirap humindi sa kamag-anak, labag sa ating loob, pero binibigay natin.
Exactly.
O may mga tao na alam natin pag pinautang natin, hindi, ang track record ay hindi maganda. I think we need to learn to say no. And at the same time, napakahalaga rin po na napapag-usapan namin ni Sister Meli. Pagdating po sa pera, no, dapat meron kayong mga limits na ito yung hanggang dito ang pwedeng gastusin, ito yung priorities natin, ito yung mahalaga. So, it has helped us. Hindi pa perfect, pero ito po ay nakatulong sa amin.
Yes, but definitely, for example, itong rule na, this is actually a good rule to start with, ano, itong 50-30-20 rule. At a certain point in time, nung kami ni Pastor Harold ay naghahabol, we actually set aside almost 30% of our entire budget to paying off our debts. And constant yon every month. Every month we set aside 30% just to pay that off. Praise God, we're done.
Alam mo, naalala ko yung ating computation, it will take us 2 years para ito ay mabayaran. Pero nakita ng Panginoon yung faithfulness natin within 8 months na bayaran natin, merong property na benta yung aking family of origin, at ito yung nagamit natin para mabayaran yung lahat ng mga utang.
Yes.
Ang sarap ng pakiramdam ng ano, no? Nang tayo ay wala ng utang.
So actually, itong 50%, so if you've just tuned in, ano, yung one of the wiser percentages for budgeting is the 50-30-20 rule. Of course, kailangan natin isama yung tithe dyan. So we recommend the 50-30-10-10 rule. Pero dun sa 50-30-20 rule, 50% of that goes to your needs, 30% to your wants, and 20%, 10% to paying off your debts, maybe higher, depende kung magkano yung utang nyo, and another 10% for your tithes. And this is like a wise recommendation. But it doesn't matter what your percentage is. Kasi ngayon kami ni Pastor Harold, meron kaming ibang percentage for yung regular namin na kukuha, medyo complicated. Tapos meron kaming ibang percentage para dun sa mga over and above na
May mga konting bonus na dumarating.
kung may bonus, iba yung percentage na division nun. But whatever percentage you think of, you have to know that there are certain rules also that we have to follow. The first is, kailangan mag-set ka ng realistic goals. For example, ang sinet aside mo, grabe wala ako sa budget kasi ang sinet aside mo pala for let's say for grocery, is 1,000 pesos, pero 10 pala kayong nakatira sa bahay. 'Di ba? So this is definitely not realistic. So first is you have to know, and nangyari na, I'm speaking from experience. So meron kaming sineset aside sa budget namin for grocery, and nagtataka kami, wala kaming luho, pero over pa rin kami lagi sa budget. And we realized, kailangan pala namin i-adjust yung budget namin dahil matatakaw na yung mga anak namin, nagsisilakihan na sila.
Malakas na kumain.
<laughs>
<laughs> Kasama tayo doon.
Oo. Oo. And then, of course, it's always good to write down kung ano yung income mo talaga, kung ano ba talaga ang pumapasok, kung ano yung regular na pumapasok sa'yo. And i-write down kung ano yung regular na expenses. Kasi yung regular na expense, these are the ones na parang sinasabi natin na set in stone, na hindi mo na yan. Kunyari, kung may monthly rent ka, may monthly kang binabayaran sa bangko, di ba? And after this, kailangan mo i-separate, ano ba yung needs ko? Ano ba yung wants ko? So, when you identify na kung ano ba yung needs mo versus your wants, malalaman mo, ito, I can play around with this. Itong clothing budget, siguro I can play around with this. Pero itong tubig, kuryente, this one, pwede ko siguro siya babaan kung hindi ko i-on yung sa tubig namin or something, di ba?
Siguro isang mahalaga po sa ating mga OFWs, ano? Dapat alam po ng ating asawa yung ating plano. Mahirap po na may plano ka, hindi alam ng asawa mo.
Exactly.
At napakahalaga rin po yung mga anak nyo nakakaunawa na alam po ang takbo ng budgeting. Kasi akala po nila walang katapusan ng sweldo ng mga OFWs. Hindi po yun totoo. Alam niyo po yun. May na-meet nga ako, halos 90% ng kanyang pera pinapadala niya sa Pilipinas. At halos wala na siyang maisuot na damit na maayos. Ano?
True.
So dapat alam ng ating pamilya sa Pilipinas o pamilya natin na kasama natin ngayon na ano ba totoong state natin? Tataas ang gasolina, baka tumaas din ang pamasahe, tataas ang pagkain. Damay-damay na yan eh. So are we ready to have a good budget? Tayo ba ay may naipon for those rainy days? Hopefully temporary lamang po yung biglang pagtaas. Pero are we ready? So dapat po ito ay pinapaghandaan natin. So Mili, final words.
Siguro, before I go into the final words, ano, very, very important also to input are our seasonal expenses. So, once a year, kayo ay nagbabayad ng tuition. So, para hindi kayo mabulaga, di ba? Dito sa pag-tuition. And with this, always put God at the center of your budget. Siguro this is what I'm going to leave with them na sometimes, maski na anong tumbling natin, hindi talaga magkasya yung budget. But we have to have faith. And if we know that we're doing the right thing and we're on the right track, then God will make a way. Katulad ng sinabi mo kanina na we thought it would take us 2 years to pay off our debt, pero according to our computation, pero God works in mysterious ways, and I believe He saw our faithfulness, and He will see your faithfulness in sacrificing, and He will make a way for you.
Amen.
So those are my final words.
Maraming salamat, Mili, doon sa mga iyong paalala sa ating mga OFWs. And of course, kami po ay nakikipag-usap sa inyo. Kami po hindi po galing sa, kumbaga, isang lugar na hindi daan ng problema. Kami po ay maraming dinaan ng financial problem. Pero alam ko po na kung tayo magtitiwala sa Panginoon at tayo po ay merong disiplina, tayo po ay magiging maayos din yung ating financial life.
Amen.
Again, at the end of the day, more than the issue of money, I think it is the issue of the heart. Na tayo ay magpagabay sa Panginoon at sa kanyang salita.
Amen.
Manalangin po tayo. Amang Diyos, maraming maraming salamat sa iyong pag-ibig sa aming lahat. Salamat, Panginoon, sa trabaho na iyong naibigay sa amin. Salamat, Panginoon, sa provision. We thank you, Lord, for the gift of life, for the gift of family. At Panginoon, sa gitna po ng kinakaharap ng buong mundo ng mga challenges, Lord, I pray that we will always make you, Lord, the only one, that in all expressions of life, Panginoon, sa aming budgeting, sa aming paggasto, sa aming mga pasyal sa pamilya o pagbili ng mga gamit, Panginoon, na we will always put, Panginoon, yung naisin mo, Panginoon, into consideration. Lord, pangunahan mo kami, naway ikaw po ang maging sentro ng aming buhay at maging ng aming pananalapi. Itong aming samodalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen at amen.
Amen.
Kung kayo po ay meron pang ibang OFW concern, maaari kang magbigay ng mensahe sa 702 DZAS FEBC Radio TV FB page at sa serbisyong OFW FEBC Radio. Magkakarinigan po muli tayo sa susunod na linggo sa radyo, online at dito sa cable channel 185 sa Cignal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng GCTV para sa isa na namang edisyon ng serbisyong OFW. Kasama pa rin ang inyong mga lingkod. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin. Ako po si Pastor Herald na nagsasabing pagpalain ng Diyos ang ating mga OFW sa kanilang mga pamilya.
And Melissa Cruz.
God bless!
God bless.
Ako po si Wilma Tiangco dito po sa bansang Jeddah, Saudi Arabia, kaagapay ng serbisyong OFW.
Serbisyong OFW.